Bueno, iparirinig na po namin sa inyo, mga magulang at mga kaibigan, para huwag kayong mag-isip na kami nagbibintang. Ito po siya.
And that is natural.
Yung kung makaramdam ako ng attraction, halimbawa, sa kapareho, kasalanan na po ba yun o natural pa rin?
Lagyan nyo ng title. Lagyan nyo ng title.
Ha? Dahil halimbawa, ako, okay ba din, halimbawa, ang attraction ko ay sa kapareho ko, hindi kasalanan yun.
Oh.
Hindi.
Kasi natural yun eh. Natural. It flows naturally out of your person.
Sabay mo lang panawagan mo sa ating mga kabarangay.
Ano pa naman?
Ay, lahat ng mga tita dito. Ay, lahat ng mga tita dito. Ay, lahat ng mga tita dito.
Ayan. Okay, pakita rin natin yung, yung konklusyon ni Paul.
Kaya yun ang sagot, mga kababayan. Hindi ho ba para sa kanya, kay Mister Contradiction? Hindi raw po kasalanan, bagkus ay natural lang daw <laughs> na mag-init ang damdamin ng isang lalaki sa kanyang kapwa lalaki.
Ayan. Ayan, tingnan niyo po.